Hello, hello. Magandang magandang umaga, Pilipinas. Ayan, andito na naman tayo, Mambo Boldyak. So, ayan. So mga palangga, ang dami mga eksena at talaga namang ang bangag na bangag na bangag ay bumubulusok na sa taong bayan. Right? So dahil kahapon ay talagang nakita ninyo kung paano ligwak si Bangag pagdating sa trust rating at tiwala ng taong bayan. Siyempre, namamayagpag pa rin ang ating PRRD, which is 58%. Diba? At ang Inday Sara, 58? Yeah. Okay. So, ngayon, I mean, 58% pala yung galit na galit at ayaw sa ginawa ni Bangag sa pag-paaresto kay Pangulong Duterte. Alright? At syempre si Inday Sara ang ayan, ang mahal din ng taong bayan. Anong, yes, sabi ni Amboy Wally, Bangag resign. O, dapat talaga mag-resign na siya, di ba? Hmm? Dito. Ayan. Okay. So ngayon, mga palangga, dali lang. Okay. So dapat mag-resign na talaga si Bangag Jr. dahil kita-kita nyo naman. Kita-kita nyo naman yung mga eksena sa banga, di ba? Ay, kasi kanyang alindog ko. Usugan natin dito. Yep. Hi, Troll Buster. So, yes. So, 58% na galit na galit ang ating mga palangga dahil nga hindi sila sang-ayon sa ginawa ni Bangag Jr. Imagine niyo mga kababayan, sa kabila ng pagbigay ni Bangag ng mga ayuda, pagbayad, pagsuhol sa taong bayan para lang siya ay gustuhin. Okay? Pero sukang-suka pa rin ang taong bayan sa kanya. So, ang mga eksena ngayon ay ang pagpapakalat pa rin ng fake news Yeah, magpapakalat pa rin ng fake news ng gobyerno ni Bangag. Okay? Na kesyo si Spokes Harry Roque daw ay may tatlong pasaporte, di ba? Tatlong passport. Napaliwanag na ni Spokes Harry na isa lang ang passport niya na although dalawang valid passport, pero yung isa ay butas na. Pinost niya ngayon kahapon. So ngayon, mga kababayan, at ang mga eksena ni Bangag na pumunta siya ng Malaysia, o di ba? Drama-drama, nagsalita siya doon about yung issue sa ano no, sa Israel at saka sa Gaza. Kumbaga, parang kinukundina niya yung mga eksena na nagaganap, okay? Nagaganap dito sa ibayong dagat. So ngayon, habang si Bangag Jr. ay nagsasalita patungkol sa mga nangyayari sa Gaza na kesyo, nakakabahala, yung mga nangyayari sa ibang ibang bansa at kinukundina niya ang human rights violation, chuchu. Habang siya ay nagsisinungaling sa ibayong dagat, mga kababayan, at nagdrama-drama na inaano niya, ini-encourage niya yung mga Asian, ASEAN or ASEAN leaders na mag ano daw, na mag fund o magbigay ng pondo dito sa, saan na ba yun? Oh, dito sa kanilang ang tawag dito? FRLD, Responding to Loss and Damage dito sa climate change, chuchu. Then, kailangan natin to ha. Daming katsutahan ni Bangag. Natin to. Oops, ano yan? O, di ba? Marcos encouraged distribution to loss and damage fund. So, nagsalita siya sa Malaysia na kunwari ay concerned siya sa mga biktima o, yung mga napipinsala nitong climate change, chuchu. Kailangan mag-raise ng pondo, da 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 da. Ang tanong, baka nakawin na naman niya yung pondo. Ano yung kanyang, ang kanyang goal para magdakdak dun sa Asian Summit para daw suportahan yung mga places o mga bansa na apektado ng climate change, chuchu chuchu, pero yung 5,500 flood control, ninakaw ng buwaka ng ina. Yan ba yung ano? Yan ba yung papaniwalaan ninyo? Kunwari, concern sa climate change, yung mga biktima ng mga baha, ng init, ng bagyo, o kung ano-ano pa man. Pero yung 5,500 flood control, ninakaw ng mga buwaka ng ina. Tapos hingi-hingi ng pondo.
Oh, para i-finance ang chuba-chubang climate change na yan. Kunyari, partnership, partnership dito sa mga Asian countries. Pero ang totoo, ninanakaw yung pera ng bayan. Mga chuba-chuchong kasinungalingan para umunlad ang mga Asian countries at ang Pilipinas. Pero mismo siya ay nagpapalubog ng Pilipinas dahil siya ay tuluyan talagang bumulusok na dahil galit na galit na talaga yung taong bayan sa kanya. At the heck ha, kung magsasalita siya doon na yung militarization issue ng Israel, 'di ba? At doon sa Gaza na nag-incur daw ng ano, na marami daw ng mga nabiktimang sibilyan, 'di ba? Tapos kailangan daw sundin nyo ang international law. Aba, putang ina. Ay, sorry. Putang ina, sorry. <laughs> Nasa ano kasi ako, nasa mall kasi ako palangga eh. Aba ka ng ina. Susundin daw yung human international ano, law. Narinig niyo ba yung sinabi niya? Pero ang Pangulong Duterte, binayolate niya yung karapatan ni Pangulong Duterte. Pinakidnap ng buwaka ng ina. Kaya no wonder, bulusok talaga yung putang Jutang Jimenez. Ayan. Kain nga ako ng shrimp. Kakagigil. Ngayon, ang question dito, paano itong mga pondo na ito, saan ba napupunta, saan, sino ba humahawak ng pondo na to? Yung tungkol dito sa fund dito sa climate change na to. Huwag dapat ipahawak kay Bangag yan. Diba? Well, I believe, bilang isa sa mga host, I don't know, sino ba humahawak ng pondo na yan? Nanakawin na naman ni Bangag dyan. Manghingi siya sa mga Asian countries, tapos nanakawin na niyang Jotang Jenemes na yan. Di ba? Ang galing magpapogi-pogi sa international stage. Drama-drama ang walang hiya. May in-order ka? Ano yan? Nagpapapogi ang walang hiya. Napanood mo ba si Bangag? Bakla. Drama-drama doon sa... Ang papapogi-pogi na kunyari concern siya ha sa human rights. International human rights and human law. International law. Tapos si PRRD pinakidnap ng buwaka ng GNMS. Papogi point siya doon ng isang araw. Di ba? Paano mo ma-resolve ba yung mga chuba-chuchong sinasabing climate change na yan? Eh, kayo mismo ang pumapatay sa mga puno. Di ba kayo ang nagpapatumba sa mga illegal logging ninyo, mga buwisit kayo dyan. Yan, mga negosyo ninyo. So wala pong ano, walang kakwenta-kwenta ang mga pinagsasabi ni Bangag. Dahil if you talk about climate change, alagaan ng kalikasan, chuba-chuchu, pero pinoprotektahan nila yung mga illegal miners.
illegal loggers, at kung ano-ano pa. Pinababayaang bahain ang Pilipinas, 'di ba? Yung yun nga, yung mga miners dyan naman kasabwat nila. Oh. Yung hindi pinaghahandaan, yung mga disaster sa atin. 'Di ba recently ang dami pang namatay. Anong kadyutahan yan? Anong kadyutahan yan, Bangag? Pasalamat ka eh, nasa public ako ngayon. Nagkataon, naligo ka na naman sa murang jutang Jenemes ka. <laughs> Di ba? <laughs> Buisit na to. Nanawag-nawagan pa ng ano ng financial ng fund, chuchu-chuchu, inanakawin lang naman yan. 'Di ba? Climate funds, julul. Climate funds, climate nakaw fund, climate funds na nakawin mo na naman. Eh dapat abangan natin 'to, mga kababayan. Tingnan natin kung saan napunta ang itong pera nito ha, yung mga magagaling diyan na may time, dapat suriin natin. Saan, sinong may hawak ng pondo na yan? Kasi pag nahawakan ni Marcos Jr. yan, nanakawin na naman yung hinayupak na yan. Recently, pinagyayabang nila yung record high ano daw, na iniremit ng Land Bank. I think around 333 point something billion, 'di ba, na cash dividends. So ang sinasabi dito, mga kababayan, oh, maganda. Okay. Maganda ang ano niya, ang kanyang ekonomiya, chuchu-chuchu. Ngayon, mga kababayan, itong malaking ano na to, itong malaking dividendo na ito, ang tanong dito, may transparency ba ito? O baka nanakawin na naman ni Bangag? Lahat naman yan nanakawin niya eh. Di ba? Saan mapupunta yung 33.3 billion na yan na dividendo? Yeah, sa kamay ni Lisa Tanas. <laughs> Tama. Sa kamay ni Lisa Bangag. Di ba? O, kasi alam nyo, piniloloko lang kasi yung taong bayan. Pag nakikita nyo sa mga headline, 33.5 o 33.3 billion na dividendo ng Land Bank. Wow, ang galing-galing. Nag-improve ng ekonomiya kaagad. Ang tanong, saan napunta yung pera? Di ba? Ano mga proyekto? Sige nga. Meron bang transparency? Meron bang transparency itong Land Bank na ito? Kung saan napupunta itong mga dividendo na ito? Definitely, ghost projects, mapupunta na naman yan sa kamay ni Bangag, kamay ni Lisa Tanas. Siyempre, announce-announce na kunyari, wow, ang galing, di ba? After ng ASEAN Summit niya, tumaas yung dividendo, tumaas ang pera ng Land Bank. Land Bank. Pero ang question, mga kababayan, ito ay what? Papogi na naman. Para kunyari, bidabidahan siya. Pero ang totoo, di ba? Gusto niyang pagtakpan yung pangidnap kay Pangulong Duterte. Oh, puro pagpapabango sa mabaho niyang nga bells na punong-puno ng pulburon at yung ilong niyang kasisinghot ng Pulburon. Di ba? So, yun yun, mga kababayan. Ah, talaga? So, darating na siya. Pupuntahan natin siya sa mga 5 minutes, ganyan. Ah, okay. Okay. Sa Sentinela? Wow. Ngayon, I have 5 minutes daw kasi pupunta na kami ng Sentinela. Itong in-appoint nilang spokesperson na mukhang ngiwi. <laughs> Anak ni Abante. Sabi niya, ano, sino ba nagsabi nun? Si JM Morales, si Agent Morales. Yung in-appoint nilang spokesperson. Mukha daw tumira ng ano eh. Mukhang tumira ng isang sakong pulburon. Mukha lang naman. <laughs> Anak ni Abante. Ginawa nilang spokesperson. OWWA na lang kasi may malaking pera natitira. Kaya ito na naman ang target.
Yung babae.
Oh, yung babae nget pa. Yung nget pa na parang nakatira. Mukha lang naman siya nakatira. Baka hindi naman ano. Baka <laughs> mamaya babolyakan natin. Nagpa-cute lang ako. Actually, nagpa-cute lang ako sa inyo. Ang dami natin pag-uusapan. Yeah, may pipick upin lang kami. Actually, talagang, oo, ang pangit, no? Bakit kaya yung mga kalaban ng bayan ang nginget pa? No, palangga? Napansin niyo ba yon? Mga tama ba yung singsing ko? May power yan. Kailangan matablahan na yung mga aswang, mga wakwak o mga butod sa Malacanang. Commander Aguila kasi bitter sila. Paano? Ano daw? Si Harry Roque? Sige, kidnapin niyo <laughs> si Spokes sa Netherlands. Si Mangga? Si Mangga nandoon sa Netherlands. Anong gusto niyong gawin ko kay Mangga? Anong gusto niyong gawin ko sa kanya? Hayaan mo na si Mangga. Abangan na lang natin yung gagawin niya. Oo nga, nakita ko eh, nasa Qatar sila. Alangan naman paluin natin sa puwet si Inday. <laughs> Dahil kasama niya. Eh, friend na yan, malay mo. BFF niya yan, o, di ba? Hayaan mo na muna siya.
Baka iuwi na si ano, PRRD.
Iuwi niya? Ni Imee? O di, ang galing-galing niya kung maiuwi niya. Hindi yan uwi, umiipa lang yan si Imee doon. Nagpapakyut lang siya doon. Kung gusto talaga nilang iuwi si Imee, kung gusto talaga mauwi ni Imee si PRRD, kausapin niya yung kapatid niyang bangag.
Pakulong niya lang.
Sa bagay, kasi bakla, alam naman, sabi naman ni Imee, eh, ang nagpapatakbo ng Pilipinas, hindi si Bangag. Ang dapat kausapin niya yung adiktos niyang hipag. Yung smuggler, snatcher, lahat na lang.
Ay, pakulong na yun si
<laughs> Pakulong ni Imee. Tingnan natin kung hanggang saan si Imee Marcos ang manindigan sa tama ay Pangulong Duterte. Actually, hindi naman siya nanindigan sa tama eh. Yeah. Hindi naman siya nanindigan isang minuto. Ah, sige. Mamaya tuloy natin yung mga chika natin, ha? Ayan. Enjoy nyo yung alindog natin today. Bye! Kalat niyo.